Oh, kumusta ka?
Ito, ito sir, na, nagagala, na, na, na ano ko naman konti na sir.
May pagbabago ba yung kamay mo? May pagbabago?
Kaso hindi pa talaga makahawak sa ng
Okay, sir. Good afternoon. Balita. Sino investigator sa kaso do sa...
Ah, ako po, sir.
Ha?
Si A P Salazar, sir.
Ikaw.
Opo.
Pati niya nung blatter.
Sir, good afternoon po.
Good afternoon. Dumating ba yung ano? Yung rider?
Ay sir, yung rider, tinawagan itong investigator natin. Sinabi nga yung ano sir, na schedule namin.
Hmm.
Kahapon pa nga sir. And then that, they cannot make it there with the schedule daw sir kasi nasa trabaho.
Pati niya nung blatter?
Check ko lang po, sir.
Ah, si Kapitan. Pakuha yung blatter. Pakuha yung blatter.
Nakita mo yung blatter?
As, at this point, sir.
Basahin ko nga. Sino may sabing sa third lane siya galing?
Po, sir. Ba- based doon po sa ano, sir, sa mga evidence saka sa mga ano po, sir.
Nga saan?
Meron po siyang pinakitang picture, sir, no? Yung isa po.
Hindi. Saan mo nga binase?
Ah, dito po, sir. May mga kuha po ako nito.
Hindi, nan. Paano mo sinabing na galing siya sa third lane?
Ito po, sir, i-explain ko po.
Mm-mm.
Ay, ay, sorry. Bali, sir, ito po, based dun sa picture, sir.
Mm.
Kung mapapansin niyo po, ito po yung bike lane, sir.
Oh.
Ah, ito po yung vehicle one, ay yung first lane, ito po yung second lane.
Nasaan yung taxi?
Ito po. Ito po yung taxi, ito po yung first lane, ito po yung second lane.
Mm.
Kung mapapansin niyo po, ito po yung third lane, and dito po yung second lane. Ito po, sir.
Hindi. Anong lane ito? First.
First lane po.
Oh, saan mo nakuha yung third lane na idea?
Ito po, sir. Ito po yung second lane, ito po yung third lane.
Mm. Okay.
Eh,
Sir, meron po kasi mga iba pang picture.
oo, sir. Hindi hindi lang po ano, sir, gawa ma- medyo clear yung picture.
Pero ito, right after the accident na.
Yes, sir. Yan po yung final rest.
Nakita mo yung point of contact sa kotse?
Yes, sir. Meron po.
Nasaan?
Bali, ito po, sir. Ito po yung point of impact, sir.
Hmm. Nasaan ang point of impact?
Ito, sir. Bali, nung nagkaroon, nagkaroon sila ng contact.
Okay. Tanong ko lang, base doon sa point of contact, sinong bumangga?
Yes, sir. Bali, si motor po, sir.
Hindi. Si motor.
Opo.
Tanong, sa observation mo, mabilis ang motorsiklo, hindi naman.
Tamang takbo lang, sir, ah, kasi madaling araw po eh. Mga,
Teka muna. O sige, sabi mo, tamang tak.
ah, sir, mga sixty to seventy, sir.
Ba, suportahan nyo nga ito ah. Pag tama siya, suportahan nyo ah.
Yes.
Hmm. Ang point of contact sa likod ng kotse.
Yes.
So number one is ang bumangga rider.
Yes po. Ito, sir, sa pinakadulo, sir.
Number two, mm, Sa assessment mo, mabilis ang motorsiklo, hindi?
Yes, sir. Mabilis, sir. Mabilis po.
Mabilis. Agree.
Agree, sir, kasi yung, yung, ah, yung
Kasi yung, yung
Yung,
oras na yun,
damage,
apo, apo, sir.
depende sa P O I, sir, yung malayo.
hindi, tsaka yung damage.
Yes, sir. Mabilis, sir.
Mm. Matagal ka na investigator, di ba?
Yes, sir. Ah, ah, ten years, sir.
Maliban sa iyong knowledge, experience, do you think yung taxi na allegedly pipick up ng pasahero, do you think ang magiging takbo niya is?
Yes, sir. Sudden, sir.
Na-imagine, oh, yung,
Yes, sir. Sudden. Kasi, ah,
hindi. Imagine mo yung demonstration ko.
yes, sir.
Do you think ang practice ng kotse ganyan?
Yes, sir.
Or ang practice ng kotse ng taxi generally ganyan? Magkaiba yung demo ko, ha? Pagkakita ng pasahero. O, yun namang isang situation.
Ay, situation ng pangalawa, sir.
O, yan.
Apo.
Okay. O. Backupan nyo siya. Ito si taxi, nakakita ng pasahero, lilipat siyang ganun. Okay?
Yes, sir.
Si rider, ang bilis. O. Sino ang meron doon tinatawag na last clear chance?
Yung motor, sir.
Oh. Very clear. Pero lilinawin ko sa brother, hindi ko ito kilala.
Apo, sir.
At ako, representative ng One Rider Party List.
Yes, sir.
Kung pagbabasehan, dapat bias ako.
Sir, pa, ah, pwede, apo.
Diba? So, gusto ko lang malaman sa iyo kung totoo yung sinasabi niya. Anong sabi sa'yo ng investigator?
Na hindi ko makukuha yung ano sir, yung lisensya ko kahit nabayaran ko na yung ticket ko sir. Hanggat di pa nasisettle o kaya di pa tapos yung kaso pag na ano sila sa ah, ano sir, nag-file sila ng kaso sir. Hindi ko para makukuha yung lisensya ko sir.
Tapos, dahil sa sinabi niya, anong, nung umuwi ka na, anong nasa isip mo?
Ay, yung pamilya ko sir, yung panghanap buhay ko, wala. Kasi wala akong magagamit na pang trabaho. Kasi lisensya yung ano,
At first time na na-stroke ka, dahil dyan sa issue na yan. First time, unang, una yan.
first time lang po sir. Kasi pag
Sir,
Na-stroke siya. Ngayon, ang tanong ko sa'yo, you as investigator, anong sabi mo sa kanya?
ah, ganito po yung sabi ko sa inyo. After namin, sir, ah, malaman yung, yung assessment, yung conclusion ko bilang isang investigador na sinasabi namin siya yung at fault, ah, pinatikitan ko siya, sir.
Dahil sinasabi mo siya ang at fault.
Pangala- Yes po. Pinatikitan ko pa po siya and then nung natikitan na po siya, ah, as a procedure, sir, in-explain ko po sa kanya yung procedure. Ganito yan. Ang, ang sinabi ko ganito po, ah,
So, very clear, sinabi mo siya ang mali.
yes sir, at fault po sa pangyayari.
Hmm.
Ngayon sir, ah,
Yun ang, alam mo, investigator brother, hindi ka magdi-decide kung si Pedro o si Juan ang mali. Ang investigation mo, plain and simple. Eh kasi, brother, doon pa sa pagkakasabi niya na siya ang at fault, nag, nagsintensya na siya eh. Samantalang dapat ang trabaho ng investigator, isasalaysay niya lang yung nangyari base doon sa investigation niya. So, ibig sabihin, totoo yung sinasabi ng driver ng taxi na sa pagkakasalita mo pa lang ngayon, kapatid, on your level, sinintensyahan mo na na siya yung mali.
yes sir. Bali sir, nag-base po ako dun sa mga evidences ko na nakuha.
O kaya nga, nagbase ka, pero hindi sapat yung nagbase ka sa picture.
Sir, as,
Kaya nga, pinag-uusapan natin, natutuwa naman ako sa'yo, naging fair ang sagot mo.
yes sir, opo sir.
Ang demo ko nung una, walang taxi, wala pa ako nakita ng taxi na.
Yes sir.
So, tama yung sagot mo. Ang practice ng taxi ganyan. Ngayon, kung mabilis si rider,
Bali sir, ang nangyari po, bali ang nangyari po, sige po.
makikita sa impact eh. So, ang brother, excuse me, gusto ko lang banggitin sa'yo, you as investigator, hindi ka magsasabing ikaw ang mali ha. Oh, what happened?
Ba
Yung sinabi mo sa kanya, masyado niyang dinamdam at naging problema sa kanya. Na pag nangyari yon, magugutom ang kanyang pamilya. Kaya, ang nangyari, na-stroke siya.
Bali ang sinabi ko sir, ganito.
Ang gusto kong sabihin sa'yo, brother, nagsalita ka na eh, siya yung at fault eh.
Sige sir. Sige sir.
Huwag niyong gawin practice yun. Dapat ang investigator, balance lang. Hindi ikaw magsasabi, hindi ako, hindi siya. Balance lang. At ang tama mo sasabihin, brother, oh, mag-usap na kayo kasi pag hindi kayo nagkasundo, kung sa palagay mo ay tama ka, magsampa ka ng kaso. Kung sa palagay mo ay tama ka, magsampa ka ng kaso. Wala po ako sa position na magsabing mali ka, tama ka. Brother, doon lang sa pagkasalita niyang at fault siya eh, lumalabas, tama ang kiniklaim niya.
Pero sir, nung sinabi niya, ah, ah, sabi mo yung ano, yung sinabi mo sa kanya.
Hmm.
Ganito sir, sir. Ah, ako naman po sir. Contrary dun sir sa sinasabi niya na yung regarding sa paninikit, iba po kasi yung sinasabi niya dun sa tunay na nangyari sir.
Bakit? Anong tunay na nangyari?
Ang, ang, ang sinabi ko po sa kanya sir is yung lisensya mo is titikitan dahil dun sa pangyayaring insidente.
Tinikitan mo ba yung rider?
Opo. Hindi po sir.
Hmm.
Sinintensyahan mo na agad siya.
Hindi, sir, ah, ito po yung nangyari.
Tama yung, excuse me, ika-cut kita, baka makalampasin. Tama yung claim niya. Siya ang binangga, siya ang tinikitan mo, pinakawalan mo yung rider, at sinabi mo pa, pag hindi niya nasettle ang rider, hindi niya makukuha ang lisensya. Sa madaling salita, kapatid, ikaw na ang nagsintensya.
Sir, wala po akong sinabing ganun, sir, na hindi mo, hindi mo makukuha.
Bakit ko sinasabing ikaw na ang nagsintensya? Why? Very clear. Sabi mo, at fault siya.
Yes, sir.
Pangalawa, ang tinikitan mo lang siya. Bakit hindi mo tinikitan si rider?
Sir, siya po kasi ang at fault.
O, see? Insisting.
Hindi, sir, ah, nag-base po ako dun sa investigation, man.
Insisting ka.
That is my conclusion.
So, very clear. I-correct mo ako, brother, Colonel, kung tama ako. Siya ba bilang investigator, siya ang magde-decide, mali siya? At titikitan niya lang yung isa dahil nagdesisyon siya na mali siya. O paano ngayon yan? Base sa ating pag-uusap, yung rider ang bumangga.
Yes, sir.
Pangalawa, yung rider mabilis. Supposedly, yung last clear chance nasa kanya. Kasi kung titingnan mo point of impact, malayo pa ang distansya. Na-notice na niya yung kotse, yung, yung taxi. Pero dahil mabilis siya, eh nangyari yan. Tapos ngayon, ang decision mo, siya ang at fault. Sinisyuhan mo siya ng ticket kasi base sa investigation mo, kasalanan niya.
Yes, sir.
Di, nagsintensya ka.
Sir, may I speak, sir?
O sige.
Ganito yan, sir. Ah, kaya po siya, based on my conclusion, kaya po siya ang ah, sinasabi ko dito na at fault. Regardless, bilang isang investigador, sir, ako naman po, nag-training naman po ako. And based on my experience and my training, ganito po ang practice namin.
Hmm, sige.
Regardless po kung binangga siya or hindi. Ang, ang, ang tinitingnan po namin kasi dito bilang isang investigador is ano yung root cause ng ah, collision. Since si taxi, sir, is sudden change lane. Sudden change lane, sir. Ito naman pong si
Paano mo sinabing sudden change lane?
ba- based on the position of the vehicle, sir, kung makikita niyo po.
Ano ba pag sinabing sudden change lane?
Biglang lumiko.
Oh, oh, conflict ka.
Biglang lumiko, sir. Yes, sir.
Kasi nag-demo ko eh. Sabi ko sa'yo, ano ba ang practice ng taxi driver? Ganyan? O ganito?
Lumigo siya, sir, na hindi naman mab- mabilis.
Hmm.
May, ang, ang pagligo kasi ng...
Sabi mo sudden change lane.
Yes, sir. Sudden, opo. Ang pagligo ng isang taxi, sir, especially dun sa case niya, sir, pagliko niyang ganyan, sir, hindi niya naman in-apply yung safety protocol na hinihingi natin.
Paano mo nasabi?
Sir, based on the picture, sir, on the
Do you think, de, do you think, hmm.
Galing siya saan? Galing siya saan?
galing siya, galing siyang third lane, go.
Ayaw mo kasing sabihin eh. Third lane siya galing, sabihin mo.
Third lane, going to second lane.
Saan siya nabangga?
Second lane, sir.
O, di hindi mo masasabing sudden change ng lane yun.
That,
Kasi from third, wala namang violation na yun. From third, lumipat ka sa second.
How come nasasabihin mo sudden change lane yun?
Because of the position of the vehicle, sir. Uh, sir, kung titingin niyo po yung yung damage portion ng sasakyan, kitang-kita po natin. Hindi po natin.
Hindi, ganito na lang.
Apo, sir.
Ah, pare-pareho tayong wala sa pinangyarihan. Okay?
Yes, sir.
Pahingi na lang ng
Wala ka ba doon?
Sir?
Wala ka ba doon? Hindi ka nagpunta.
Ano dun po ako nung, ano, nung, di po, after po ng collision, tinawag, respond po kami.
nasaksiyan mo ang aksidente? O, hindi niya nasaksiyan ang aksidente. Question. Do you think may C C T V doon sa area?
Meron po, sir.
Kumuha ka ng C C T V footage?
Yung C C T V footage po is uh, jurisdiction po ng barangay.
You mean, wala kang authority na mag-request?
Meron po, sir.
O ginawa mo?
Yes, sir. Kaya lang, sir, kasi pagdating po sa barangay, sir, wala po silang mapakita, sir.
Nasaan? Hindi, nasaan?
Eh. Wala po silang mapakita.
Paano ka nag-request ng C C T V footage?
Pumunta po kami dun sa barangay, sir. Tin- tinanong po namin kung yung C C T V na yun, eh, masasakop ng pangyayariang banggaan, sir. Ang sagot nila sa amin, sir, is after three to four days, automatic ine-erase na nila yun, sir, kasi napupuno yung memory.
After three to four days.
Yes, sir.
Kailan nangyari ang aksidente?
June three, sir.
Kailan ka nag-imbestiga?
June three din, sir.
Oh, eh, paano after? Brother, may problema tayo.
Sir, ah... Uh...
Sabi mo, okay, acceptable. After two to three days, wala nang C C T V footage. Nangyari ang aksidente June three.
Yes, sir.
You mean, after two days, after three days, saka mo gagawin yung kailangan? Brother, by the way, for your information, public interest, public awareness, recorded tayo.
Yes, sir.
Puro sablay ka, brother, eh. O sabi mo, two to three days. O, nag-imbestiga ka ng araw na to, June three.
Yes.
Eh, justified yung barangay. Mm. Tapos, sinentensyahan mo siya. Anyway, wala ako sa position para sabihin na mali ang ginawa mo.
Yes, sir.
Nakikita ko lang yung ginawa mo.
Yes, sir.
Pero dahil hindi pwedeng palampasin yung ganyang practice na sabi mo at fault siya. Siya lang tinikitan mo kasi siya ang mali. Sabi ko sa'yo kung may C C T V doon, meron.
Yes, sir.
Sabi mo, nag-request ka. According to you, sabi ng barangay official, two to three days, wala nang footage. Wala na yung nakuha ng C C T V. So very clear, brother. Wala naman tayong personal na naging problema.
Ah, sir.
Very clear, may lapses ka.
Brother, may pagkukulang ka.
Sir, ah, gusto ko lang po humingi ng isang clarification, sir.
Mm.
Regarding po, sir, sa sinasabi niya na na-stroke po siya dahil doon daw po sa sinabi kong side comment. Ang gusto ko lang pong i-clarify, sir, ang sinabi ko po sa kanya, during na tinikitan ko siya, pag natikitan ka, sir, ah, yung lisensya mo, ah, matutubos mo yan sa redemption office ng Pasay. Pangalawa, hindi mo muna siya temporary ma- matutubos kapag hindi mo na-settle yung liabilities mo sa other party. Pangatlo, sir, ang sabi ko po sa kanya, maaari po kayong ah, sampahan ng demanda laban ng kabilang partido. Ganon din po sa inyo, pwede kayong magsampa ng demanda laban sa inyo.
Sinabi niyo ba, sinabi niya na pwede kang magdemanda labas sa kabila?
Sinabi ko po sa kanila yun, sir.
Pagkamali po, pagkamali daw po yung ano niya, sir, pag natalo po siya.
Ayun. Tapos, sir, ang...
Ganito, brother, ganito, brother, ha.
ang... Sige, sir.
Uulitin ko, ha. Colonel, hindi ko siya kilala. At kung ang pag-uusapan ay pagiging bias, dapat mas papaboran ko yung rider. Representative ako ng One Rider Party List eh.
Yes, sir.
Pero sa ngalan ng public service, hindi ko pwedeng gawin yon.
Yes, sir.
Sabi mo, tinikitan mo siya kasi at fault siya.
Yes po. Yes po.
Hindi mo tinikitan ang rider dahil tama siya. Gusto mo sabihin biktima siya. Sabi ko sa'yo kung may C C T V footage, sabi mo may C C T V doon.
Yes, sir.
Sabi ko kung nagtrabaho ka, nag-secure ka.
Yes, sir.
Wala na sir C C T V footage kasi two to three days. Ang ibig sabihin, may pagkukulang ka. Kasi umasa ka na tama yung iyong sentensya eh. Brother, pag investigador, wala ka sa posisyon magsintensya. O pagpalagay, nagkamali ka ng sentensya. Pero ginawa mo ang trabaho mo. Nag-request ka ng C C T V footage. Yung mali mo, pwede mo pang i-correct. Oh, pwede mo pang i-correct. Anyway, sa ngalan ng public service, magre-request ako sa inyo ng photocopy ng blotter. Hmm. At magpapile na lang kami ng demanda against you.
Oh, sige po, sir.
Hmm. Korte ang magsasabi. Kasi, kung titingnan natin, tumutugma, brother, yung claim niya na masyado niyang dinamdam na siya yung nabangga, siya yung tinikitan, pinaalis si rider. Pangalawa, yung sabi mo na kung hindi niya masettle si rider, hindi niya makukuha ang lisensya. Kaya masyadong masakit sa kalooban na niya na siya ay nabangga, siya pang pagbabayarin, tapos kung hindi niya makuha yung lisensya, magugutom ang pamilya niya. O, yun yung conclusion ko. Pero korte pa rin ang mag-aano. Kaya Ah, Colonel Brothers, wala namang masama sa request ko. Di ba?
Yes. Public document naman yun, sir.
Oo. Public document plus yung mga photocopy. Para kung sabihin ng korte, tama ang ginawa mo, eh di, well and good. Kung sinabi ng korte, may mali ka sa ginawa mo, eh di, harapin natin kung anong mangyayari. Magsasampa kami ng criminal at saka yung administrative case. Sa criminal, dahil sinentensyahan mo na siya, very clear. Na kaya mo siya tinikitan, siya ang mali. Eh, may mali. Hindi tama yun. Sin- hindi naman tayo korte eh. Hmm. Tapos, ano ang lapses mo, kapatid? Nag-asa ka doon sa iyong assessment, evaluation, ay samantalang makakatulong, brother, yung, yung C C T V footage. Tayo, pare-parehong wala doon. Kaya lang, hindi naman kailangan napakatalino para mahimay-himay mo yung pangyayari. Ako naman, hindi magiging bias para magdikta doon sa concerned party. No, magpapile lang kami ng uh, criminal sa administrative complaint against your uh, personnel, your investigator. At ito naman, wala tayong interest na manggipit o walang yain yung kapwa. Para lang mai-correct na malaman ng investigators natin na wala ka sa position magsintensya. Mas maganda pang ginawa mo, brother, yung rider at saka siya, inisyo mo ng ticket eh. Involve accident. Tapos sasabihin mo, brother, ah, kung sa tingin mo ay tama ka, pwede kang magdemanda. Ikaw, brother, kung sa tingin mo tama ka, ikaw magdemanda, mag-usap kayo. Pero pinakamaganda, mag-usap na lang kayo.
Sir, actually, sir, ah, ina, ina, ano, sinabi ko po sa kanila yun, sir.
Pero sir, nung
Totoo lang po.
Brother, walang justification yung ginawa mo. Na tinikitan mo siyang mag-isa.
Sinabi ko po sa kanila.
Doon pa lang, nagsintensya ka na eh.
In-apply ko po sa kanila yun, sir. Na pwede kang mag-file ng demanda, ikaw din, pwede ka rin mag-file.
Wala. I- sinabi mo yon. Pero yung pag-issue mo ng ticket sa isang party, nagsintensya ka na. Maliban doon sa, sa aking conclusion, nagsalita ka at fault siya eh. Ang punto dito, totoo yung complaint niya sa office. Siya ang nabangga, siya ang tinikitan mo, siya ang pinagbabayad mo. Totoo yun. Lahat ng sasabihin niya, without bias, papaniwalaan mo. Bakit? Hindi niya tinikitan yung rider eh. Eh, base sa pag-uusap natin, nabangga siya. Mabigat para sa kanya. Anyway, again, wala naman tayo sa posisyong manghusga eh. Ang pinag-uusapan natin, binabase rin natin, brother, sa sagot niya. Kaya nga, ni-request ko, magkaharap-harap tayo. Ngayon, bakit big deal para sa akin to? Para mai-correct. Kasi, alam mo, Pamilyado tayo eh. Pag may problema ka, anong iniisip mo lagi? Pamilya eh. Mm. Yes, wala akong concrete evidence na sabihin dahil sa ginawa ng investigator natin, kaya nangyari sa kanya. Pero pag lalawakan mo yung iyong uh, assessment, pwede kang mag-conclude. Pwede nga. Pero kung ang tinikitan mo, brother, both sides, at hindi ka nagsalita nung ganun sa kanya, at kumuha ka ng C C T V footage, wala na akong masasabi. Ginampanan mo ng patas ang trabaho mo. Ganun lang kasimple. So again, uh, by the way, ito ay hindi naman trabaho ng congressman. Ano? Nakikita ko lang yung katulad niya, walang iba naman tutulong. Ay katulad niyan. O, hindi siya nakakapaghanap buhay, apat ang anak niya. Mabigat yan eh. Yung bang taxi pinagawa, magkano ang gastos?
Opo, sir. Yun na, sir, hindi pa sinasabi, sir. Kasi di pa ako na nakakapasok dun, sir.
So naturalmente, ang pagbabayarin ng may-ari ng taxi, ikaw.
Opo, sir.
O, see?
China-charge sa amin, sir.
See?
Kasi yung ilaw pa lang, sir.
So, ang gusto natin, brother, no? Naintindihan ko naman kayo, siyempre, tao ninyo yan eh. Ang gusto lang natin, yung tamang trabaho na walang napapahamak.
Yes, sir.
Mm-mm. Okay? So, yung report ha, please lang.
Yes, sir.
No? At uh, magsasampa kami ng appropriate complaint against our investigator. Walang personalan. No? So, again, uh, salamat sa oras.
Yes, sir. Thank you for uh, hearing our side.
Mm. Yung, uh, yes, oh, and uh, ito, walang bias dito. Gusto lang natin ma-correct yung mali. Okay? Mm-mm.
Thank you, sir.
Uh, do all our best para sa kanang maayos, sir.
Okay, sige, sige.
Sir, thank you very much.
Okay, okay. Thank you.
Sir, thank you very much.
Sir, ito, pakukuha ko na agad to. Tapos, ikokontakin
Mm-mm.
We'll take action kagad dito, sir.
namin sila. Pag hawak na namin yung license, bigay na namin sa kanya. For the starting.
Brother Matt, pahingi ako ng tatlong libo. Hindi pa ito makakapaghanap buhay eh.
Kami rin, sir, tutulong sa kanya financial.
Huwag na, ito na, mapapadami ang bigay ko. <laughs> Ah, hindi ako big time.
Mm, sige, sir.
Sige, kunin mo na. Para sa
Hindi ako big time, kapatid.
Thank you, thank you po, sir.
uh, tulong din sa iyo din, sir.
Naintindihan ko lang yung kalagayan niya na apat anak, walang hanap buhay.
Yes, sir.
Sobrang hirap no.
Naintindihan namin, sir. Galing din ako kami doon.
Buti sana kung ilang araw siyang walang hanap buhay pero hindi siya na-stroke eh.
Yes, sir.
Brother, walang personalan ha.
Yes, sir.
Okay.
Thank you, thank you po, sir.
Oh, para lang may tama yung mali. Okay?
Sige, sir.
Oh.
Sir, thank you po. Ingat po kayo, sir.
Thank you, sir.
Baka malate ako.
Baka sir.
Oh.
<laughs> Sir, sir.
<laughs> Mm-mm.